I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Pinag-uusapan na nga ngayon sa social media ang bawat post patungkol sa ating Donny Pangilinan. Alam naman natin na ang Gigi the Movie ay meron ngang advocacy na kung saan ay lumilibot nga ito ang ating Donny Pangilinan kasama ang kanyang team. Dahil nga rin siya ay talaga namang abangers na nga rin ito ang mga bula sa Pampanga kung saan ay nandoon naman ito ang ating Donny Pangilinan. Pero agaw pansin na nga guys ang larawan ng ating Donny kung saan meron nga itong suot na kwintas. At kung lalapitan ngang maigi o titingnang maigi ito, ay ito nga raw ay big smiley na kwintas. At ayon nga guys sa mga bula ay smiley ang pendant, biglang lang naalala smile na to. Dahil kung maalala nyo nga guys ay ang sinabi nga sa message ng ating Belle Mariano kay Donny ay smile na to, kung saan ay naka-message nga ito sa picture frame ng ating Donny Pangilinan. Kaya naman talagang umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na dahil grabe nga talaga ang ating Donny, napakagwapo nga talaga. Kaya naman marami na namang mga bula ang sobrang na-inlove sa ating Donny Pangilinan. At narito nga guys ang sabi ng mga bula, he got one of the most insane face cards and perfect side profile. Oh Donny, the man that you are. Dahil kahit nga ganito kagwapo at kaganda itong ating Donny at Belle, ay talaga namang humahanga nga ang maraming babli sa kanila dahil na rin sa angking kabaitan nito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.